Mainit na pinag-uusapan muli ang isyu ng pagkakadawit ng pangalan ni Andrea Brillantes sa hiwalayan ng dating magkasintahang Kathryn Bernardo at Daniel Padilla dahil sa ulat na di umano ay umamin si Andrea kay Kathryn tungkol sa nangyari sa kanila ni Daniel. Ang balitang ito ay mula sa entertainment portal site na pep dot p h kung saan apat na sources umano nila ang umamin tungkol dito. Sa exclusive report ng P E P, sinabi raw ng hindi nila pinangalan ng mga sources na di umano ay si Andrea mismo ang nag-reach out kay Kathryn upang aminin ang nangyari sa kanila ni Daniel noon pang twenty twenty-one. Ayon pa umano sa kanilang source, tinawagan raw ni Andrea ang aktres upang sabihin na gusto niya itong kausapin ng personal at pinagbigyan naman umano ito ni Kathryn. Madaling araw na at lasing din umanong tumungo si Andrea sa studio ng aktres sa Quezon City at dito na raw nito isiniwalat ang tungkol sa di umano'y palihim na pagtatagpo nila ni Daniel. Pagpapatuloy pa ng source, birthday daw noon ni Karla Estrada, November twenty twenty-one, at dahil magkatabi lamang ang bahay nito at ang bahay ng kanyang anak na si Daniel, hindi umano alam ni Karla na nagtagpo sina Andrea at Daniel sa bahay ng kanyang anak nung araw ding yun. Pagpapatuloy pa ng source, nung magkita raw sina Andrea at Kathryn, ay ipinakita rin umano ng young actress ang palitan ng mensahe nila ni Daniel. Mga pahayag umano ng kanilang source. Pinakita ni Andrea kay Kath lahat ng landian nila ni D J sa text. Kasama rin umanong pinabasa ni Andrea kay Kathryn ang mensahe ni Daniel na ayusin mo yan. Ayon sa source, ito raw ang panahon na nalaman ni Seth ang tungkol sa nangyari sa dalawa at ito rin ang panahon na cool off noon sina Andrea at Seth. Ngunit natuloy nga raw sa hiwalayan ng kanilang cool off nang makita raw ni Seth ang palitan ng text messages nina Andrea at Daniel. Gayunpaman, ayon sa source, isang beses lamang umano nangyari ang pagtatagpo nina Andrea at Daniel at hindi na raw ito naulit pa. Bagamat mahal na mahal pa raw ni Kathryn ang aktor, ay mas pinili na lamang nitong tapusin na ang eleven years nilang relasyon dahil maliban sa nasirang tiwala ay may mga problema pang iba ang dating magkasintahan. Samantala, matatandaan ding nitong nagdaang araw ay makikitang nakipagsagutan ng matalik na kaibigan ni Kathryn na si Alora sa isang netizen na pinagsabihan siya patungkol sa kanyang komento sa post ni Kathryn. Matatandaan kasing tila nilinaw ni Kathryn na hindi sila nagkabalikan ni Daniel at patuloy daw siya sa pagma-move on. Komento naman ni Alora sa post na ito ni Kathryn, siya puno sa no looking back, only moving forward. Kapansin-pansin din ang pag-unfollow nito kay Daniel at Andrea na mas lalong nag-trigger sa ilang fans. Komento ng isang netizen na pinagsabihan si Alora, Alora, sana maging maayos kang kaibigan sa dalawa, na sana mapayuhan mo ng ayos at huwag panghimasukan ang dapat panghimasukan.
Gayunpaman, matapang na sinagot ito ni Alora ng, "If alam mo rin ang nalalaman ko po, di ito comment mo. Try mo critical thinking. Huwag panghimasukan kapag wala kang nalalaman. God bless."